Good afternoon guys. Dito po tayo sa Luneta Park. Pumunta tayo dito sa rally ngayon. Maraming tao ngayon guys at saka biglang bumuhos yung ulan. Pero ngayon huminto na. <laughs> Ayun guys, oh. Puro pa nakapayong yung mga tao dahil biglang bumuhos yung ulan. What's up guys? Thank you. Maraming salamat. Pupunta tayo doon sa medyo malapit sa ano. Dagsang tao guys, oh. Puno ngayon, puno. Puno sa tao ngayon guys ang Luneta.
Spitting or throwing of chewing gum on the ground.
Ang init ngayon guys. Baka biglang bumuhos na naman itong ulan na to guys.
Bringing and consuming alcoholic beverages are strictly prohibited.
Oh, sobrang dilim.
Avoid using foil or tarpaulin or any form of plastic as blanket during your picnics. Instead, use cloth. Beware of your personal belongings and children. In case of loss, report to the nearest security personnel.
Okay guys, thank you.
We also inform everyone.